Parang Batangas, salitang Batangas lang.
Gabi kasi may barangay, so di namin
Guys, magandang umaga sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo dito ngayon. Carburetor ng Suzuki Raider 150 ba ito?
Ah,
Yan. Ano ba nangyayari dito, bossing?
napupugak.
Napugak. Ayan.
Oo.
Ayan si the bossing. Napugak daw, oh. Saan ba ang ano nyo, boss? Saan punta nyo?
Manila, uwi pa ho kami Manila.
Manila pa kayo galing? Saan kayo pupunta?
Sa San Pablo sana, kaso hindi na natuloy.
Pero tiga Manila kayo.
Opo.
Sa Manila?
Sa Commonwealth,
Ah, Commonwealth na yan, guys.
layo.
QC.
Oh. Kung ba,
Sa QC?
Oo.
Saan sa QC?
Sa Commonwealth.
Ah, sa mismong Commonwealth talaga.
tumirik sila dito, tiga Manila pa ito, guys. Pupunta ng, ano, ng San Pablo City sana, ano.
Oo.
Ano gawin sa San Pablo City?
Handaan, birthday.
Ah, birthday yan.
Birthday,
Ah, birthday yan. Makipag-birthday yan. Kaso, tumirik dito sa atin.
inuman sana.
<laughs> Kaso, tumirik sila.
Oo.
Ayan, napugak daw. Yan, nilinis na ng ating mechanic. Ayan, guys. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like, pa-share na rin, guys. At pindutin notification bell, lagi kayo updated sa mga i-share na yung video.
Anong channel niya?
Ating post, guys. Sa ano, YouTube, ano, EMV T.V.
EMB TV.
TV. Yan. Para makita kayo sa ano, YouTube channel ko. <laughs> Mga taga Manila pa.
Wala. Tirik eh.
<laughs> Saan kayo tumirik?
Diyan lang ho, sa may kainan dyan.
Ah, buti dyan na lang. May nagturo sa inyo dito.
May ano na, nagkwarto na lang ho kami. Para makaraos lang ho.
Sabihin ngayon lang kayong umaga o kagabi pa?
Kagabi pa daw.
Kagabi pa ho, mga alas 11.
Oh. Alas 11 ng gabi.
Tirik na ho kami nun.
Ah, ibig sabihin, nag-hotel na kayo.
Mm.
Saan sa, dyan sa may Bangyas o
Opo, buti nga po may kahit papaano may 500 na electric fan.
meron doon, ano?
Tulugan.
Ano problema niya, Boss King? Mga jettings, parado, madumi na talaga.
Hindi, sablay ang kasa ng jettings.
Ano na?
Ano na naman? Kita may ginagawa eh.
Sablay ang,
Ang tono ng jettings niya.
ah, parang sablay.
Eh, 105 lang nilagay na jettings eh.
Ah, ibig sabihin, nabuksan na rin to, ano?
Ah.
Ano dapat?
Hindi, totono ko pa ito. Kukuhanin ko pang ano ng ano niyan kasi hindi ko alam kung ano nakalagay sa makina niyan eh. Tingin ko may bukas na din ang makina niyan eh.
May karga ba yan? May karga yan, Toy?
Wala naman ho.
Wala ba?
Sa akin, wala naman.
Medyo sablay daw ang tono dati, guys.
Ayun, nabuksan na yun niya.
Kaya, ang makina alam na pinagpapalitan na pala ng ano.
Tapos yung pala meron, ano?
Oo. Yun ang mahirap.
Ito ba, talaga ito o second hand mo nabili?
Second hand daw.
Second hand?
Opo.
O, hindi.
Pangatlo.
Parang yung napagawa sa atin. <laughs> Na nakakita tayo ng steel wool sa loob ng makina, ano?
Ah.
Oo, oh, totoo yun. Makikita nyo sa YouTube, hanapin nyo may steel wool sa loob ng makina. Ganun din pala, rider din pala yun, ano?
Hmm.
SUZUKI Raider din yun, di ba? Pagbukas na ng makina namin, may steel wool sa loob. Oo. Oh. Oh, steel wool talaga, totoo yun. Kung gusto niyo, hanapin nyo yung ano ay, SUZUKI Raider. Ano ba yung pamagat noon? Nakalimutan ko na.
Putol ang spring.
Oh, yun, putol spring, ano?
Oo.
Yun, SUZUKI Raider 150, yung naputol spring, ano? Kick spring, ano?
Oo, kick spring.
Oh, yun. Makikita nyo, walang cut yun. Talagang yun eh, binidyo namin, may, pagbukas ng makina, may steel wool. <laughs> Nando pa, saka nando pati yung may-ari. Harap yung may-ari. Dumiyos na namin makina. Pagbukas ng makina. Aba, ba't may steel wool sa loob yan? <laughs> Ay, saka kita-kita naman yung may-ari na hirap, bago namin buksan, ang hirap. Nung nabuksan, nakita namin steel wool sa loob. Ay, pinagpalit pala niya yun sa kanyang motor na ano-ano. Pinagpalit lang.
Honda Beat.
O, Honda Beat, pinagpalit yung kanyang yung rider. Ayun pala eh, ano ay. Yan guys, lilinisin lang itong carburetor nito. Tapos itotono niya yung ano, yung kanyang carb guys ha. Medyo madumi yung carb kaya pumupugak at pumuputok to guys ha. Yun lang gagawin din sa kanyang ano, carburetor. Tiga Manila pa ito guys, medyo malayo. Tumirik. Papuntang San Pablo City guys. Yan na guys ha. Linis lang namin, binubugan pa niya ng ano, ng hangin. Nalinis na namin yung CVT cleaner yan. Tapos ngayon hangin na lamang. Ayun, linis din namin ng tubig yan. Tapos yung huling-huli, yung hangin na ng ano, pangbubuga namin para totally wasak yung dumi guys. Okay guys?
Pero hindi ako maglalagay nun sa ganito. Sa scooter, pwede maglalagay ako. Hindi, sa ibig sabihin, sa ganitong di cambio, hindi ako maglalagay ng gano'n. Sa scooter, pwede yun. Kasi sa scooter kasi walang nilulubricant na gear sa loob.
Automatic, automatic.
Ang langis. Dito, lahat. Ang transmission nandito na kasama. Eh, di ba sa diesel? Diesel engine, wala namang ganong nilulubricant na ano doon, pati iba pagka-metal noon.
Oh, okay.
Bukod ang transmission oil.
Yung brake pad mo, papalitan na din.
Hindi ho.
Baka hindi kayo makauwi niyan.
Baka, hindi, papunta pa lang ho, sira na. Paano mo ba nilalagay yung stopper niya? Ito. Hindi ko kasi makabit ng maayos yung stopper na to.
Ah.
Tawag ko.
Ay, laglag na yung ano, brake pad. Wala na, pudpud na.
Mahirap yung gaya.
Ayun, yung bakal.
Hindi, naiwan yung isa.
Yung maliit na bakal, pang stopper na to.
Ah.
Yun ang problema ko, hindi ko makabit ng maayos.
Mamaya. Tatanggalin.
Ba, puro Suzuki ang ngayon na ano mo. <laughs> Puro Suzuki naman ngayon, oh.
Tawag kita nung isang araw eh.
Lagi ko ginagawa yan.
Ha?
Uwi-uwi ka.
Eh, wala kang magagawa. Magpasensya na nagsabi. Tinatamad lang yung si Kaloy.
Alam mo, harap.
Ayan guys, so meron pa mga Suzuki ito, dalawa. Ayan, check upin pa ng ating mechanic yan. Para isusuki tayo ngayon guys, ayan, oh. SUZUKI RAIDER 150 guys, ayan, oh. Ito, ganoon din, SUZUKI RAIDER 150. Ayan.
Pumalo dun sa ano. Pumalo.
Pumupugak daw ito.
Atagas yung langis eh.
Tumirik, taga Manila ito guys.
Tagas.
Punta San Pablo City, tumirik dito. Ayan. Galing Manila.
Nililigaw nga ako kami ng waze eh.
Mag-Google Map kayo, huwag kayo magwe-Waze.
Ayan guys, kinakabit na ha. SUZUKI RAIDER 150 to guys ha. Pumupugak na carburetor.
Sablay.
Nagawa na rin yan dun eh. Ay, hindi. Ano,
Pero natakbo naman, hindi lang talaga umaano ng gusto.
Opo. Ayos na po talaga, parang lobat na bugak.
Pag binibirit. Pak, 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 pak.
Puputok na ako eh.
Ah, pumuputok ko pala ito.
Naka-muffler eh. Kaya tanong ko pa kahapon doon sa pinagtrabahan ko, kuya, may bata pa ba itong mga kotse, ganon? Meron dito taxi. Gulat ako, taxi, taxi dito. Meron daw, pa isa-isa dumating ko, ah, taxi? Taxi.
Van, biyahe.
Yo, guys, one click.
Ayan na, napugak yun guys, napugak at saka nagpumuputok ha. Ayun, okay na, hindi na oh. Hindi lang natin na-video kanina kasi naabot natin binuksan na eh. Pero sabi ng may-ari, kaya si Bossing, ano daw, talagang naputok at napugak, kaya napugak. Kumbaga ay hindi makatuling, hindi makatakbo ng maayos. Kaya hindi na sila tumuloy sa pupuntahan nila, San Pablo City. Taga Manila ito guys ha.
Sumabit yan eh.
Yan guys, okay na yun, karburador may problema. Nilinis lang. Kaya namumugak, kumbaga madumi na yung kanyang mga jetting guys ha. Kaya kumbaga namumugak at namumutok to guys ha. Yun ang naging problema na ito. Suzuki Raider 150 to guys ha. Yan guys.
Ano lang, engine deck tsaka likod.
Taga Manila lang ito guys. Taga Manila silang dalawa ha.
Mahirap yun.
Dayo.
Mahirap pagka walang ano, sa harap.
Sanay na nga lang ko eh. Kasi nung una ko rin ito nakuha, dahil preno sa harap.
Dayo lang dito guys ha. Tumira punta lang San Pablo City.
Masaklap daw sumabit.
Galing Manila.
Eh pagpagawa, nasira.
Yan.
Natutukan ka dyan.
Testingin na guys. Yan guys, testingin na ha.
Ano yung huminto sa loob?
Ano?
Hindi na minto.
Yan guys, okay na yan guys. Ilang beses na tinesting kasi napagawa na pala ito dati sa Manila bago sila umalis. Tapos bigla uli nagkaganon guys ha.
Ito, langis siya.
Namumugak at namumutok. Ayan guys. Okay na yan. Kahit pa paano may nakakuha tip o idea man lang guys ha. Na sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like, pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para like updated sa mga share na yung video.
Ang hirap gamitin. Ito pa nakakatakot eh.
Okay na yan guys ha. Okay na yan guys ha.
Walang preno na eh.
Tapos na yan. Gagawin na lang yung preno.
Kapag may preno naman, ang layo.
Kasi wala nang preno ito. Kaya inaayos pa yan. Yung preno guys oh.
Hindi, ito na ibababa ito.
Yan guys, gagawin pa yung preno nito guys ha. Yan na lang gagawin. Tapos na yan guys.
Hindi kagaya sa akin eh.
Okay.
Original na preno yun eh.
Premium lang yan, no?